Oh, what's up? All goods? May tumatawag. Nasa trabaho kasi ako. Actually. <laughs> Wait lang, sagutin lang natin tong tumatawag. Baka mapagalitan ako ng manager ko. All goods? Wait lang. Housekeeping speaking this Renan. Yeah. 364. Alright. Thank you, Anastasia. Order. Thank you. Thank you. Kasi, nasa trabaho ako. Ganyan talaga pag nasa trabaho tayo. Kailangan natin sumunod. Kung may tawag ang reception at may tawag ang ibang department. All goods, balikan ko kayo mamaya. Ha? I'm back. Nasa trabaho kasi ako eh. Kaya sumingit lang ako. Sagutin lang natin yung mga dapat sagutin sa mga nagpapa-shoutout. Shoutout kay Peter Lasatin. Lazatin. Shoutout sa'yo, Peter Lasatin. Thank you sa pagtambay. Actually, may tanong siya eh. Oh. Mahaba-haba. Pero sagutin natin mamaya. Try natin. Rainier Necesito. Uy! Si Insan. Kamusta, Insan? Salamat sa pagtambay. Salamat sa pag-subscribe, Rainier Necesito. Ayan. Pinsan ko po siya. Subscribe. All goods. Thank you, thank you, thank you. Pilipinas. Ingat lagi dyan, ha. Shoutout sa'yo. All goods, all goods. Shoutout sa'yo, Dayron Vera. Uy! Ito yung nakajamming ko nung last time na na-meet up ko sa Warsaw. Yeah, dito sa downtown. Yung bago lang dito sa Poland. Shoutout sa'yo kung nasan ka man dito sa Poland. Ingat ka, kabayan. All goods. Thank you sa pag-subscribe at thank you sa pagtambay. Ingat, ingat, ingat. Tanong lang, tanong, tanong lang kung may gusto kang tanong. Comment down below. Thank you sa'yo, Dayron. Dayron Vera. Ayan, shoutout sa'yo. Thank you, thank you. Naka-duty kasi ako eh. Ayan, kaya alam nyo na. Siyempre, tapos ko na yung trabaho ko bago ako mag-content. All goods, eh.
Tanong pa rito
Si Kabayan, nagpapa-shoutout din. Ayan o. Kay Evans Vance. Evans Vance, shoutout sa'yo. Ayan. Mahaba-haba yung tanong niya. All good, sige, subukan natin sagutin. Pero sagutin muna natin yung isang katanungan ni Kabayan about sa TRC. Bago yun sa'yo, Evans Vance. Okay? Tune up ka lang. Wait a moment. Sabi nga nila. All goods, all goods. Ito yung tanong ni Peter Lasatin. Yan. Peter Lasatin. Ito yung tanong niya. All goods, sabi niya. Boss, after mo naka-fingerprint, ilang buwan po bago lumabas yung TRC mo? And paano mo nalaman na ready na yung TRC mo? Nag-email po ba or nag-text lang sa number mo? Salamat po, boss. Thank you, thank you sa'yo. Thank you sa'yo, Peter Lasatin.
Sagot ko na to before
sa mga previous vlog ko about sa TRC. Pero sige, bigyan natin siya ng idea. Salamat sa pagtambay. All goods. Ito. After ko makapag-fingerprint, inabot din po kasi ng isang taon bago ako nagkaroon ng TRC. Kasi po, agency ang nag-asikaso.
At paano ko po nalaman na ready na yung TRC ko? Ayan. Agency po ang nag-update sa akin. Hindi po kasi ako nag-private attorney. Kung sa email naman po, hindi po. Kasi po at agency ang nag-asikaso ng TRC ko. Sa kanila lang ako nag-update at sila rin po ang nag-update sa akin. Pero okay, pahabol sa'yo kabayan. Okay. Pero kung nandito ka sa Poland, okay, at sa agency ka nagpaasikaso, mag-update ka po sa agency nyo kung sa agency ka po nagpaasikaso ng TRC mo. Pero kung nag-private ka attorney, private attorney, mag-update ka lang po sa private attorney mo para ano nang lagay ng TRC mo. Pero kung nag-walk-in ka at ikaw ang nag-asikaso ng TRC mo, mag-update ka lang sa immigration or mag-email ka lang sa immigration kung ano nang status ng TRC mo. All goods. Kaya sana nasagot ko yung tanong mo. All goods. Salamat sa iyo, Peter Lasatin. All goods. Sana nakatulong yung sagot ko.
Ito ang tanong ni Evans Vance.
Hello po. Pwede po ba pa-advise? Plano namin mag-asawa apply sa Poland. Legit po ba ang CIA agency? Oops. Teka lang, may tumatawag, no? Tumatawag na naman eh. All good sa reception. Sagutin natin mamaya. Babalik ako sa inyo mamaya, no? Housekeeping speaking, this Renan. Yeah. 377 water. Alright, thanks. Alright, I will thank you. Thank you, thank you. All goods. Ayan. So, paano ba yan? Balik ulit ako mamaya. May tawag ang reception. All goods. Balikan natin yung tanong ni Evans Vance mamaya, no? All goods. All goods. <laughs> Nabitin yung sagot ko sa tanong ni Evans Vance eh. Tumawag kasi yung reception. Siyempre, pag tawag ng reception, kailangan mo sagutin agad at kailangan mo sundin agad. Okay, balik tayo sa topic. About sa tanong ni Evans Vance. Hello po, pwede pa pa-advise? Plano namin mag-asawa, apply sa Poland. Legit po ba ang CIS agency? FWG. Hindi ko alam yung FWG. Tapos may nakita po akong Pinoy Worker Poland Group. Legit po ba nag-hire po sila sa warehouse worker bandang Boleslawiec? Salamat po. Sana mapansin niyo po yung tanong ko po. All good. Salamat sa Evans Vance. Ito lang ang advice ko about sa agency na sinasabi mo na CIS. Okay? I-check mo sa POEA yung agency na to kung legit dyan sa Pilipinas.
Para iwas scam at iwas sa mga bogus na agency. Para sure na hindi masayang yung pinaghirapan mong pera pang-apply papunta dito sa Europe. At about sa FWG, yan, FWG. Hindi ko alam ibig sabihin ng FWG. Yan. Kung sa mga GC dito sa Poland, dito, itong sinasabi mong Pinoy Worker Poland na GC dito sa Poland, meron po talaga to. Ayan. Kaya yung ibang mga Pilipino dito na nagtatanong at yung iba, mababasa mo yung mga complaint nila about dito sa Pinoy Worker Poland. Ayan. Itong sinasabi mong Boleslawiec, ayan, countryside to, malayo-layo dito sa Warsaw. Ayan. 6 hours from Warsaw, mga ganun to. Okay? At sa work naman dito sa Poland, na sinasabi mo, sa warehouse, good luck sa'yo at ingat lagi. At sana hindi ka ma-scam dyan sa Pilipinas. At doble ingat sa mga scammer, okay? Basta check mo lang yung agency na to sa POEA kung may lisensya sila para iwas scam. All goods. Salamat sa'yo, Evans Vance, sa tanong mo. All goods. Ingat-ingat kabayan. Salamat at welcome sa Poland kung makarating ka. All goods. Thank you, thank you sa pagtambay at thank you. Anyways, thank you, thank you, thank you. Bago ako tumambay dito sa pwesto kong to. Ayan. Siyempre, tapos ko yung mga task ko at tapos ko lahat ng dapat kong gawin. Tapos ko yung mga routine ko. Ayan. Kaya ako nakapag-content, kaya ako nakapag-vlog sa trabaho tayo. Kaya nag-iingat lang tayo, no? Hindi kasi ako makapag-video sa labas. Siyempre, alam nyo na, maraming CCTV, kalat ang CCTV. Kaya dito lang ako sa bodega. Ayan, sinimplihan ko lang. Ayan. All goods. Ayan, thank you, thank you, thank you. Ingat sa mga ating mga kababayan, no? Lalong-lalo na sa mga nag-a-apply papunta rito sa Poland, no? Welcome to Expectation versus Reality.